Please, don't throw it. Nana is there. Nanay, nanay, go. Nanay, iihi daw. Oh, sayang, saya.
Ben!
Raven, oh, show to Kuya Steve daw. Close open.
Where's your beautiful smile?
Oh, Kuya, maano. Close open muna. Close open. Where's your inject?
Dapel. Ay,
Dapil ba? Eh, puro nga karga yan.
hindi, hindi. Hindi dapel. Ah, hindi ka dapel.
Hindi daw siya dapil. O, pakita kang gilas ka daw kay Kuya Steve. <clears throat> Oh, close open, close open. Close open. Ah, ayun. Close open. Ay, kanan pala, kanan. Right, right. Ah, close open muna, close open. Ah. Close open. Ay. Sakit naman. <clears throat> Ano, ba kayo mag-ano tayo? Mag-alas 5 na.
Kakarating lang po ni Kuya Steve kagabi. Magalaw ka.
Sure. Hello po mga katekram.
May nahuli kanina. May nahuli, may nahuli, may nahuli, may nahuli.
Yun nga yung sinasabi niya.
Kanina magkasama kami nila nanay, sila Kuya Dave, Kuya Luis, Ramsan, Jillian, Tita Jo, ni Raven. Siyempre, may nahuling isang Kuya Steve.
<laughs>
May kasama.
Oh no. Tinama naman si Kuya Steve, minsan nga lang umuwi dito eh.
Okay.
Kinorner eh.
So, siyempre,
Jace!
gusto ko muna kamustahin yung pamangkin ko.
Hindi ka tayo.
Okay. Hindi, okay lang Tita Jo. Kumusta yung pamangkin kong pogi?
Ewan ko nga dyan.
Okay naman po.
Ayun na yung nakapinto.
Parang kinakabahan ka. <laughs> May nahuli kanina. So, yun nga. Pero sa akin, nagpaalam po si Kuya Steve last year about doon sa nahuli ko kanina. Okay. Okay ba sa'yo open ko dito? Na may girlfriend ka na?
Okay naman to. Pero, yun.
<chuckles>
<laughs>
Ah.
Hmm. Ano? Ang pogi naman niya.
Alam mo, naiintindihan na yung.
Ang puti ng mukha. Na. Paputi ng paputi.
Ah. Ang pogi-pogi naman yan. Ha? Kamusta school?
Okay naman po. Abala sa OJT.
Mm.
May 2 subjects sa gabi.
Mm. Mm.
Hanggang ano yun to, 3 hours sa school. Pero every other day siya.
Okay, paano yan? Yeah, hello. Eh, paano yan? Yung mga humahanga sa'yo na ano, ay si Kuya Steve napaka-responsable, napakabait na anak, pamangkin, wala, focus muna sa pag-aaral, paano mo didepensahan yan?
Ano yun? Bago pa po pinasok yung ganun. Kumbaga, ako din kasi hindi ko in-expect na parang magiging interesado ako sa kanya dito, ganun.
Mm.
Kumbaga, inano ko muna din. Dapat alam ko yung mas dapat i-prioritize.
Mm.
Yung mga ganong bagay. Kaya ano, nililimit ko lang talaga. Kumbaga, siyempre kadalasan to pag ano, masyadong nahuhumaling sa pag-girlfriend, gano'n.
Mm.
Ako naman, alam ko yung hangganan sa ngayon.
Okay. I-ano ko lang siyempre yung mga nagmamahal sa'yo, yung mga humahanga sa'yo. Eh, paano nagsimula to? Yung kay girlfriend? Nagpaalam po siya noon ka TechRam nung November ba yun? November, October, mga ganon ano?
Mm. Bandang gano'n.
Sa akin naman ka TechRam, sabi, i-ano ko mo, oh sige, mamaya na muna yung side ko para, pero yun, hindi ko nga na-open din. At siguro sa akin naman sabi ko, kumbaga hindi naman, kumbaga, yun, basta yun. Eh, ipapasok ko to sa no edit eh. Paano mo ano yun? Kasi kagaya ni sabi ko nga, kay Kuya Dave, kay Kuya Luis, eh, yun, tignan niyo si kuya niyo. Pero, KaTechRam, 20 na po si Kuya Steve.
'Di ba?
21. Pero nung ano, yun nga last year hindi, kailan ka ba 20 'di ba?
20. 21 na yun 'to. 21 po ako, same year.
Anong 'di ba kaka-21 mo lang pala?
June to June.
Ayun nung June. Okey, sorry. Yun nga, kumbaga sa ano naman kaTechRam, dumaan naman tayo lahat sa ganyan, 21. Supposed to be dapat 21 tapos na sa college, 'di ba?
Last year pa sana yun, 20.
Last year pa dapat kaso dahil nga pumasok yung grade 11, 12, eh, yun.
12.
So yun. Paano mo ano, paano nagsimula yan? Sa about sa girlfriend?
Ano siya 'to, eh, parang out of nowhere din. Hindi ko rin akalain na ano, magiging interesado ako sa babae.
Hmm.
Pero nung time na yun bago pa.
Hmm. Saan ka ba interesado, sa lalaki?
Malay niyo po.
<laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Okey.
Joke lang, 'no, joke lang, oh.
Hmm.
Kasi ano 'to, bago pa yung magkakilala kami.
Hmm.
Parang sabi ko sa sarili ko nun, walang ano, hindi ako yung maghahanap gano'n, focus lang talaga kung hindi ko time para dun, okey lang, hindi ako maghahanap.
Hmm.
Pero ayun, parang nagka-chat lang bigla. Ang kwento kasi nun 'to,
Hmm.
may nag-pop up sa Facebook ng may birthday.
Hmm.
Tapos kaming magkaka-dorm, parang tripping lang.
Hmm.
I-greet namin yung may birthday ng araw na yun sa Facebook. So kami ginreet namin.
Hmm.
Tas ayun, nag-reply siya ng gano'n.
Hmm.
Tas parang nagkatuloy-tuloy lang na simpleng katanungan, question, gano'n.
Hmm, yan na nga ang sinasabi ko pagka may cellphone, eh. Oh, sige, continue.
Tas yun 'to, parang ang pinaka naging interesado ako nung umpisa, kasi gusto din niya magpiloto. Sabi ko, "Oh, akalain mo dito rin sa lugar na 'to, meron din palang gustong magpiloto tas babae pa."
Ah. Hmm. Hmm.
Parang dun ako na-curious sa kanya, gusto kong malaman paano nagsimula yung passion niya dun, ganito, ganyan.
Hmm.
Tas hanggang nagtuloy-tuloy, gano'n.
Hmm. Okey, pwedeng malaman siyempre yung ano yung mga nagustuhan mo sa kanya, bakit 'di ba kumbaga number 1 ano natin, 'wag muna hangga't hindi natatapos. Pero ako muna kaTechRam, anuhin ko muna.
Mm.
Si kumbaga sa ano kaTechRam, kay mama din ni Kuya Steve kasi, kay mama, especially kay mama niya, nakausap ko mama niya kasi no'n na ayan na daw mag-girlfriend kasi nga wala si mama, papa, mga kapatid niya, kumbaga wala, kumbaga may kulang. Parang iniisip ni mama mo parang yun yung pagkakaano niya sa'kin parang mas kukumpleto, magbibigay ng saya sa'yo. Pero sabi ko, "Hindi pa yan, ano pa yan, bata pa yan," sabi ko, focus.
Mm. Mm.
Kaya nung nagpaalam ka nun, hindi ko alam papaano ko sasabihin kila Kuya Dave at Kuya Luis kasi nga gusto ko nga kumbaga ano muna, kung makakita ka nilang bilang halimbawa.
Mm. Yun nga rin.
Ayun, pero yun, paano? <chuckles>
Alin?
Ah, paano ka ba i-aano? Ah, siyempre may mga babaeng sila nanliligaw, ikaw ba siya ba yung nanligaw o gusto ko lang may mga gano'n.
Mutual tito, eh, mutual yung nangyari. Parang
Mutual, parehas.
wala naman siyang nanligaw yung isa gano'n, parang mutual lang din talaga.
Hmm. At kanina sobra akong natakot. Yes, wait lang, medyo yan. Kanina sobra po akong natakot kasi nga nasa SM po kami, buong family. Tapos naka-park, kinuha namin sasakyan ni Kuya Dave, Kuya Luis, sa papunta sa parking. Papunta dun sa entrance, si Kuya Steve
Naglakad.
huminto na kami, sila naman palabas. Ah! Sabi ko.
Pedestrian.
<chuckles> Huli sa akto. Okey, kumusta yung puso mo?
Sa kanya 'to gano'n.
Oo.
Okey naman 'to, kasi yung
Kumusta yung puso mo siyempre about sa kanya?
pinakaano ko sa kanya 'to, kasi hindi mo din akalain na mage-gets niya yung ibig sabihin ko kung sa ngayon, kung gusto natin 'tong i-try, meron ngang mas dapat mauna, mga priorities gano'n.
Hmm. Ah. Hmm.
Eh, siya may pangarap din siya sa buhay kaya naintindihan niya yung side ko. Halimbawa yung sa time pagka kailangan busy sa school, sa mga gano'n, personal time, nage-gets niya.
Hmm. Hmm.
Kumbaga hindi siya yung yun nga 'to yung parang iniikot yung mundo sa relationship.
Gusto meron kasing relasyon na parang siya kumbaga, ikaw lang yung mundo niya, hindi siya gano'n.
Hindi siya gano'n.
Okey.
Naintindihan niya yung kailangan pa naming kumbaga malayo pa kami dun sa yung pang seryosohan talagang yung to the point na parang Focus na focus na kami sa isa't isa lang, gano'n.
Hmm.
Kumbaga sa ngayon talagang natiyempuhan namin na interested kami sa isa't isa, gano'n.
Hmm.
Pero at the same time may kailangan kaming mga i-prioritize para maabot namin yung goal namin.
Ano yung parang mas nagustuhan mo sa kanya? Ano ba yung siyempre may mga ganyang relasyon, eh, habang tumatagal ba ito, yung ibig ko sabihin ito, habang tumatagal ba kayo mas gumagaan ba yung pakiramdam mo sa kanya, mas napapamahal ka? Kasi may mga gano'n, may nakikita ka mas nakikilala mo pa siya, ano, kumusta yung gano'n?
Ano 'to, yun talagang pag-intindi niya sa gano'ng part.
Hmm.
Kasi gets niya, eh, meron kasing mga di naman sa ano, halimbawa may matitiyempuhan ka 'to, interested ka nga sa kanya pero kumbaga madali siyang, paano ko ba maano?
Mm. Hmm.
Basta siya 'to, intindi niya yung sitwasyon sa ngayon. So, imbis na magkaroon kayo ng problema about sa mga gano'n, walang nagiging stress, sakit ng ulo, gano'n. Kasi wala kayong pag-aawayan, naiintindihan na kasi niya na malayo pa yung mga gano'ng bagay.
Hmm.
Halimbawa yung time, yung mga effort.
Hmm.
Kasi siyempre 'to sa online, marami kang nakikita kahit bata pa lang, parang madalas gala kayo dito, punta kayo dito, ganyan.
Hmm. Hmm. Hmm.
Parang malayo kasi ako sa gano'n 'to, eh, 'di ba?
Hmm.
Parang ako, 'pag nasa dorm, hindi naman talaga umuwi palagi 'to, gano'n.
Hmm.
Parang kumbaga, intindi niya yun 'to, hindi niya hinahanap yung gano'n sa ngayon.
Gano'n. Iba kasi minsan iba yung level of ano, 'di ba?
Mm.
Yung gano'ng ano, okey. So
Tsaka mabait siya 'to. Hindi yung sa unang ano, 'pag titignan siya 'to parang masungit, ganyan.
Hmm.
Hindi inakala ko parang, parang masungit yata siya.
Hmm.
Pero ano pala, mahinahon pala siya, ta's mabait, gano'n.
Hmm. Okey. So hmm. Paano i-explain?
Tsaka isa pa 'to,
Hmm.
meron din talaga siyang ano, kumbaga may sense of ano yun, nagkukusa talaga siya sa mga gusto niya. Halimbawa pagka ano 'to, responsible siya sa pag-aaral niya.
Hmm.
Alam niya kung ano yung mga dapat gawin, dapat unahin.
Hmm.
Gano'n 'to.
Paano i-explain kila kuya niyan, kay Kuya Dave, Kuya Luis, nakita ka nilang ano?
Siguro Oo. Ano ba?
Hmm. Oo.
Kasi nung halimbawa 'di ba kahit yung dati pa, nag-o-open up naman ako sa inyo kapag gano'n, sa inyo, kila Tito Jun, kila lolo't lola,
Hmm. Hmm. Lakasan mo ang boses mo.
kila tita, kila mama.
Hmm.
Kumbaga sa ngayon,
Hmm.
siguro mas okey 'to, hindi naman sa ano, yung ganitong age lang din kung balak nilang mag-ano, mag-start.
Anong balak mag-start? Kabata okey lang kung 20 na, oo, ano
I mean, hindi pala, I mean ano, parang kung darating man sa point na gano'n. Kumbaga siyempre ako hindi ko rin talaga inakala pa, hindi ko naman siya pinilit na magkaroon ako ng gano'n 'to, girlfriend.
Oo. Hmm. Dapat nga pagkatapos na, eh. Kaya lang ikaw naintindihan ko naman yung situation ni Kuya Steve. Kasi nga, yun nga, kaTechRam. Wala yung mama niya, papa niya, mga kapatid niya, kumbaga iba pa rin yung kahit nandito kami, iba pa rin yung alam niyo yung ibig ko sabihin? Parang sa'min parang okey lang kasi dahil nasa 20 kumbaga 20 naman siya, alam niya naman yung limit talaga ng hanggang saan siya.
Wala pa yung pamilya 'to, kahit papaano yung pagpapamilya.
Oo. Hmm.
Kasi sila lola, sinasabi din yun, oh, kahit mga 25, 27 pwede ka na.
Oo. Hmm.
Sabi ko malayo pa kako yung gano'n.
Hmm. Ah.
Hindi ko pa naiisip talaga.
Okey. Ano pa yung kailangan naming mas malaman dun sa girl? Oo, wait lang kausap ko si kuya.
Hmm. Ano ba? Basically yun lang naman 'to. Ano siya, kahit ano siya 'to, eh, first year college, nursing.
Hmm.
Pero ang gusto niya is, ang passion niya is sa aviation din. Gusto niya mag-flying, gusto niya mag-pilot.
Oo.
Hmm. Oo, all in all dito mabait siya. Pero hindi ko naman sinasabing yung sobrang matured na.
No.
Kasi first year siyempre, ako fourth year.
Hmm.
Siyempre marami pa kaming kailangan matutunan pagdating sa relationship.
Hmm.
Kaya nga hindi kami ano 'to, eh, hindi kami masyadong nagfo-focus lang dun sa aming dalawa kasi nga alam namin kailangan pa namin mas maging better as an individual para mas madali yung growth naming dalawa.
Hmm. Hmm, okey.
Pero mas nauna mong sinabi kay lolo't lola mo about sa kanya, 'di ba? O sabay lang?
Hmm.
Mas nauna kay lolo't alam ko, mas nauna si lolo't lola.
Halos same lang 'to, eh. Within nung week lang din na yun 'to, eh, kasi lahat kayo nung iniikot ko, isa-isa ko, kinonsult ko yun 'to.
Ah, yung Hmm.
Parang nauna nga ako kila lolo kasi taga diyan lang, kumbaga.
Oh, pero siyempre mas nauna si Tita Jo.
Alam naman ni Tita Jo.
Oh, tapos sila lolo't lola. Okey, bakit?
Ay di at si Tita Jo, si lolo, tas kayo, hmm.
Oo, siyempre bakit inuna mo kay lolo't lola, hindi sa'kin?
Ano kasi 'to, eh, kaya kinonsult ko kila lolo't lola dahil dito sa atin siya 'to.
Ah.
Tapos siyempre kumbaga sila yung mas nakakaalam ng lugar natin 'to, sila lolo't lola.
Hmm.
Parang nanghingi lang ako ng ano, advice or kung ano mang meron sa family nila, sa kanya.
Ah, kinilala mo yung family din.
Hmm.
Siyempre kailangan yun.